Mga paps, for today's video, may nabili ako na tinapa dito malapit sa amin, sa may talipapa. Medyo nakita ko masarap eh. Iluluto natin ngayon. Okay guys, samahan niyo ko. Luto natin tong tinapa na masarap. Okay guys, mainit na yung kawali. Lalagyan ko na ng mantika para may luto na natin yung masarap na tinapa.
Para sa aking mga anak. Para kay Rain. Para sa'yo na. Humingi ako ng isa pang pagkakataon. Dahil marami akong gusto sabihin sa'yo. Bilang anak.
Okay. Kung mainit na yung mantika guys, ilalagay na natin yung tinapa. Masarap to guys.
Tinatanggap na kita bilang nanay.
Sa sobrang sarap to paps, pag natikman nyo. Oh, medyo masarap to paps. Yun oh. Oh. Oh.
Go.
Okay paps. Niluto na yung tinapa. Yung ilalagay na natin sa paglalagyan. Ilagay ako ng tissue para ma-absorb yung mantika. Tingnan natin ito, paps. Kita nyo paps oh. Sarap.
Ang apat na kaharian ng Encantadia, Mirrea, Zafiro, Alforja, at Dracula. Ngayon, isang bagong kaharian ang
Masarap to paps. Paps, kumuha ako ng kamatis katapat. Kung ito yung masarap ng katapat ng tinapa. Kuhain na natin.
Ang sipag, kailangan may pinaghuhugutan.
Kopiko Black 3-in-1. Buhay! Buhay!
Buhay!
Buhay! Kopiko Black 3-in-1. Ang kape para buhay ang loob.
Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Abot pa ba hair ko? Let's grow it! I can!
Okay Paps,
Deliciously meaty and juicy with flavors that hit right.
ilalagay ko ngayon dito.
Purefoods Luncheon Meat.
Pang decoration din ba ng ano, ng
Deliciousness squared.
9 pesos lang per sachet, 25% more ang laman.
tinapa.
May milk, egg, 10 vitamins at minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official chocolate drink of the NBA. Champion! Energy for the body, energy for the brain.
It's time to Maggi Magic Sarap.
Kita niyo Paps?
Ano mang lutuin, confident na kaya masarapin with all-in-one Maggi Magic Sarap.
Kita niyo? Sarap niyan.
Kaya naman ang pamilya, Papa, it's magic!
Yan, pwede nang kainin to Paps.
Does damage build up in your hair? Say no more.
Okay na Paps, lahat. May munggo at saka itong niluto ko kanina. Tara na, kain na tayo Paps. Let's eat!